Napalaban ng di oras itong si Pirena dito nga sa mga tauhan nga nitong si Emil. Halos magkanda bali-bali ang mga buto ng mga ito, samantalang si Emil ay nakatulala lamang na nakatingin kay Pirena. Di niya sukat akalain na ganun ito kalakas. Hindi siya makakilos dahil maging ang bala ay hindi umuobra kay Pirena sapagkat nasasalo niya ito pabalik. Walang magawa si Emil matapos pagmasdan na ang lahat ng kanyang mga tauhan ay nasa sahig na kahiga na lahat. Kaya naman nakuha ni Pirena ang gusto niya. Subalit nang lapitan na nga niya ang inaakala niyang Hadea, magsasalita ito na hindi siya ang totoong Sangre at pamangkin na hinahanap niya sapagkat pinagpanggap lamang nila itong Sangre na kaharap niya para makuha itong si Sangre Terra. Kaya naman nainis na inis itong si Pirena dahil halos naubos na nga ang kanyang lakas. Subalit sa pagkakataong yon, bigo na naman siya na makita nga itong si Sangre Terra. Umalis na lamang itong si Pirena matapos ngang iligtas ang naturang babae upang hanapin ang kanyang Hadea. Ngunit papalabas pa lang siya ng building ay maaamoy na niya ang samyo ng brilyante ng lupa sapagkat ito nga si Mitena ay hahayaan na makalabas nga itong si Olga matapos ngang matalo ang tagabantay ng lagusan ng Adamya. Kaya naman ipapadala niya ang brilyante ng apoy upang kanyang maging kakampi. Sapagkat napatunayan ni Mitena na malalakas ang kanyang mga kawal, subalit iba ang galingan nitong si Olga. Kaya agad na nakarating si Olga sa mundo ng mga tao. Doon ay halos wala siyang patawad. Hinahanap niya si Sangre Terra. Nasasaktan na nga niya ang ibang tao at wala siyang pake. At lalo siyang naging mayabang na may hawak na nga siya na brilyante ng apoy. Nakakaramdam na naman si Terra na may panganib na paparating. Kaya naman pinuntahan niya ang mga tao kung saan nagapingan nitong si Olga dahil lamang sa hinahanap niya itong si Terra. Kaya naman mapapasulpot bigla itong si Terra upang sabihin kung siya ba ang hinahanap. Mapapalaban siya ng di oras. Maya-maya naman ay paparating itong si Pirena upang kampihan ang kanyang pamangkin. Dito na nga kaya magsisimula na makuha ni Pirena ang kanyang brilyante ng apoy. Sadya namang tatanga-tanga itong si Mitena kung bakit sa apat na brilyante, brilyante pa ng apoy ang ipapadala kay Olga na alam naman niya na naroon itong si Pirena.